Marami na akong mga kwentong narinig mula kay Lola Salome. Pero ito ang isa sa aking pinakapaborito sa lahat ng kanyang mga karanasan noong siya ay bata pa. Laking Negros Occidental po ang aking lola. Madalas, tuwing aalis ang kanyang ama ay siya ang palagi nitong kasama sa magkakapatid nilang lima. May kanya-kanya din naman kasi silang mga tokang gawain sa araw-araw. Na dahil siya ang pinakabata ay halos magagaan lamang ang napupunta sa kanya. Dahil nais din ng kanyang mga magulang na lumaki silang may alam sa buhay, na sa kanilang paglaki ay ipagpapasalamat nila na marami silang natutunan kahit sa simple nilang pamumuhay. Isang araw, katatapos lamang magpakain ng alagang hayop na ika ng kanyang asawa, ay ipanguha siya nito ng mga sangkap para sa lulutuin nito. Siyempre, dahil malapit sa ama ay agad itong nagpresentang sumama, na palaging habol na habilin naman ng kanilang ina ay huwag maging sakit sa ulo ng kanyang ama. Ilang kilometro din ang kanilang nilakad dahil may lugar ang kanyang ama doon sa may loob ng kakahuyan na kanilang ginagawang taniman. Malawak at napakataba ng lupa sa may parteng ito na kanilang pinapakinabangan na napakalaking tulong para hindi na sila gumagastos pa upang bumili ng araw-araw nilang mga pangangailangan. Tahimik silang naglalakad. Palingalinga ang kanyang ama, wari hinahanap ang mga kailangan. Pero napapakamot ito nang makitang hindi pa pwedeng pitasin ang mga gugulayin. Kung kaya ay ngumiti ito sa kanya at sinabing mukhang hindi ito makakapag-ulam ng kanyang paborito, kaya hinikayat pa siya nitong lumakad doon sa may bandang dulo. Na masayang tumango naman si Salome saka sinundan ang kanyang ama patungo sa may masukal na gawi. Nang bigla itong napahinto, marahan siya nitong hinawi saka sinenyasan na huwag itong gagawa ng anumang ingay, sapagkat ika ng kanyang ama ay nakakarinig ito ng huni ng isang mailap na hayop, isang labuyo.
Na tila masaya pang sinabi ng kanyang ama habang nakangiti.
Salome! Salome! <laughs> Mukhang mas mapapasarap pa yata ang ulam niyo ngayon ah.
Ha? Ba- bakit naman po, Itay?
<laughs> Parang may naririnig akong labuyo dun sa bandang... Ayun, doon oh. Mukhang makakapagsabaw tayo ng masarap na tinola.
Ay, talaga po?
<laughs>
Wow! Naku, matutuwa lalo sila ate at kuya.
Abay, oo naman anak. At mukhang... Teka, teka, teka. Ayun. <laughs> Akalain mo nga naman ano, hindi lamang ito, iisa. Tatlo pa. <laughs> O siya, o siya. Dumito ka lamang anak ha. Huwag kang aalis. Diyan ka lamang. Huwag kang malikot. Huwag kang gagawa ng ingay. Ha?
O- opo, opo. Sige po, Itay.
O ito.
Ah, ah, ang bigat.
Hawakan mo maigi. Hawakan mo muna ito.
<laughs> Sige po, Itay. Sige po. Hulihin mo na po ang ating tinola.
<laughs> O siya, o siya. Diyan ka lamang ha. Huwag kang maingay.
Tahimik na lumakad ang kanyang ama. Maingat, sapagkat napakailap ng kanilang pakay na hayop. Isa itong uri ng manok na sadyang ilang. Hindi ito basta lamang madaling mahuli dahil sa munting kaluskos lamang ay maaari na itong umalpas. Idagdag pa na itong manok na labuyo ay maliksing lumilipad kahit hindi man ito pumapagaspas ng napakataas. At heto sa may sulok ang noon ay paslit pa lamang na si Lola Salome. Napapangiti ito. Wari iniisip na kung papaanong lalantakan ang paboritong parte ng ulam. Ang paghigop sa mainit na sabaw na umaapaw ang halimuyak ng sili at luya na pinaparesa ng sayote at papaya. Sandali pa itong naghintay, nililibang ang sarili sa pagsulyap sa mga nagtataasang mga puno, sulok ng mga talahiban at mayayabong na halaman. Inaasahan ang isang pamilyar na boses ng kanyang ama bilang hudyat para sundan niya. Pero unti-unti na itong nakakadama ng pagkainip. Maingat na itong tumayo mula sa kanyang kinauupuan. Saka sinisilip ang nilakarang gawin ng ama kung ito ba ay tapos na. Pero wala. Wala pa. Kung kaya, dahan-dahan. Bitbit ang iniwang gulok ng kanyang ama, saka sumubok na itong humakbang upang sundan niya.
Nag-aalinlangan pa itong magsalita na baka nasa akto na ito ng panghuhuli ang kanyang ama at makabulabog naman ang pagtawag niya. Kung kaya ay nakayuko itong maingat na humahakbang para hanapin ang kanyang ama.
I, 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 Itay? Itay? Na, nahuli mo na po ba yung tinola? Itay? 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 Natatakot na po ako dito eh. I, Itay? Itay?
Pero wala. Walang amang tumutugon sa kanya. Wala siyang makitang anumang bakas o presensya ng hinahanap niyang ama. Ilang hakbang at paglakad pa ang kanyang ginawa. Hanggang sa tuluyan na itong pinangiligan ng luha sa kanyang mata. Nananaig na ang kanyang kaba. Idagdag pa ang mga kakaibang kaluskos at tinig mula sa umaalingawngaw na paglalangitngitan ng mga nagtataasang mga kawayan. Humigpit na ang paghawak nito sa may yakap na gulok. Alistong napapalingon sa bawat sulok. Na lalo itong nakaramdam ng nerbiyos nang mapansing tila naliligaw na yata ito dahil wari madilim na ang parteng kanyang nilalakaran. Pero ayaw niyang sumigaw at hinding-hindi ang umiyak. Matapang itong lumakad. Hinahanap ang daan pabalik sa huli nitong pinagkapwestuhan. Ngunit mas lalo itong naguguluhan. Hindi na nito maalala pa ang kanyang mga pinasukan. Humihikbi na ito. Lumalakad habang pinupunasan ang tumutulong luha. Pero kailangan niyang maging matapang dahil ayaw niyang makita siya ng ama at pagtawanan. Nang biglang makarinig ito ng isang kaluskos na parang likas sa kanyang katawan ang biglang paghugot ng gulok. Saka ito ay itinutok sa bawat sulok.
Ah, si, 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 sino yan? Sino ang nariyan? Magpakita ka! Si, si, sino yan? Ah, Tay? Itay? Ikaw ba yan? Itay, naiiyak na po ako. Itay! Itay!
Pero halos mahilo na ito sa maliksing paglingon-lingon sa bawat sulok upang kanyang hanapin kung saan ba nagmumula ang naririnig na mga kakaibang pagkaluskos. At nang makabuelo ito ng lakas loob, ay matapang na itong humakbang para bumalikwas. Ngunit paglingon niya sa kanyang daraanan ay tumambad sa kanya ang isang itim na kalabaw. Tahimik itong nakaharang sa makipot na daan. Wari parehas pa silang natigilan at nagkakatitigan. Sunod-sunod na ang kanyang paghinga. Taas baba ang dibdib. Nalilito kung ano ba ang dapat niyang gawin. Ang pumalahaw ba ng pag-iyak? Sumigaw ng saklolo sa kanyang ama? O kasunod ba nito ay hihimatayin na siya? Sapagkat, sino nga naman ba ang hindi papanawan ng ulirat kung ang biglang tatambad sa iyong harapan ay ang isang malaking kalabaw mula sa may kawalan na may namumula at kahindik-hindik na mata habang umuugong ang malalim na paghinga. Natangi na lamang nitong nasambit habang dahan-dahang itinututok ang hawak niyang gulok.
Ah, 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 aswang ka ba? Ha? Aswang ka ba? May araw pa. Pag nalapit, tutusukin kita nitong hawak ko. Sige, subukan mo. Gagawin kitang bulalo at kakainin ka ng mga matatakaw na kapatid ko. Sige, subukan mong lumapit. Subukan mo. Tay, itay, may kalabaw po dito na nakakatakot. Itay, itay. Oh.
Ika nito habang nanginginig na itinututok ang hawak na gulok na may habang dalawang dangkal. Sinusubukang palakasin ang loob habang nakikipagtitigan sa may tahimik na nakatingin na nilalang.
At nanlamig ang buong katawan ni Salome nang makitang mas nandilisik ang mga mata nito at marahan ng kumikilos. Malalim pa itong sumisinghal. Na wala nang nagawa pa si Salome kundi ang mapaatras at mahigpit na napahawak sa kanyang gulok. Saka mariin itong napapikit, hinihintay ang paghakbang papalapit ng nilalang upang sumigaw ng napakalakas. Pero napadilat ito. Napadilat siya dahil nahirapan sa kakapigil ng kanyang hininga para sa pagbuwelo ng kanyang pagsigaw. At nakita nito ang malaking kalabaw na siyang tahimik na nakayuko. Lumingon pa muli ito sa kanya, saka muling bumalik sa pagkakayuko. Bahagya itong nakahinga ng maluwag dahil isa itong senyales ng pagiging maamong alaga, katulad ng kanilang kalabaw na siyang kasama sa kanilang bukid. Napanatag ito. Nakakaramdam na hindi ito dapat matakot. Kung kaya ay lumapit si Salome sa may nakayuko pa ring kalabaw. Napapangiti pa ito. Nandahan-dahang itinupi ng kalabaw ang isang paa nito. Nawari, pinapasakay siya nito sa kanyang likuran. Nasa una ay ayaw pa nitong magtiwala. Pero malumanay na umatungal ang kalabaw na tila naiinip sa kanyang pagkakayukod. Kung kaya ay marahan itong sumampa sa may tahimik na kalabaw. Matapos ay maingat itong humakbang upang lumakad sa may masukal na daanan. Na ipinagtataka pa ni Salome ay nang sumakay ito sa may kalabaw ay parang mas lubos pa siyang napanatag. At ang kaninang makulimlim na daan ng kakahuyan ay unti-unti nang umaaliwalas, lumiliwanag. Na ilang sandali na lamang ay natatanaw na nito ang daan na kanilang pinasukan ng kanyang ama. Nasa ilang paghakbang ay huminto na ang kalabaw.
At manumanay na umatungal pa ito na parang sinasabing hanggang dito na lamang, hanggang dito na lamang sa may bukana at maaari na siyang bumaba. At bitbit nito ang kanyang gulok. Mabilis itong lumakad pabalik ng kanilang tahanan. Pero nang muli nitong lingunin ang gawi na kanyang binabaan, ay wala na. Wala na ang kaninang nilalang. Wala na. Sir Narrator, tuwing ikinukwento po ni Lola Salome ang parting ito noon ng kanyang kwento ay hindi namin maiwasang mapangiti at magkatinginan na magpipinsan. Dahil, dahil talaga namang napakahiwaga. Pagkarating niya sa may bahay, ay narinig niya ang umaalingawngaw na boses ng kanyang ama. Galit na galit, kung kaya ay kinabahan ito. Dahil baka nagagalit ito dahil hindi niya sinunod ang habilin ng ama at sa may kabahayan na ito ay nauna na maaaring kakahanap sa kanya. Ngunit nagkakamali siya sapagkat galit na galit ang kanyang ama dahil hinahanap nito ang kaninang naitaling tatlong manok na siyang kanyang nahuli. Nakatakda niya na itong katayin para gawing ulam. Subalit, bigla na lamang daw itong nawala. At kung saan man ito napunta ay hindi niya alam. Nabigla pa itong nagulat nang muling makita ang anak na si Salome. At itinanong pa dito kung nasaan napunta ang mga manok na kanyang nahuli. Pero naiyak na lamang si Salome nang sabihin nitong hindi siya ang kasama nito kanina. At hindi siya ang dapat tanungin sa hinahanap niya. Dahil ngayon lamang siya nakabalik matapos siyang maiwan doon sa may loob ng kagubatan na kanyang pinag-iwanan. Imposible.
Dito ay natigilan ang kanyang ama. Una ay ayaw nitong maniwala. Hindi daw ito maaari dahil kasabay pa nga niya daw itong umuwi. Pero sa kalawang nito lubos na naisip at naunawaan na nagsasabi ng katotohanan ang kanyang lumuluhang anak na ngayon ay nasa kanyang harapan. Dahil katakataka, nung papauwi na daw ito matapos mahuli ang tatlong labuyong manok, ay napansin nito ang pagiging tahimik ng batang si Salome. Walang imik na kahit ilang beses na niya itong kausapin ay hindi ito kumikibo. Kaya naisipan na lamang ng ama na baka napagod lamang ito, kaya nanatili itong walang imik hanggang sa sila'y makabalik. Na ito pa nga ang kanyang pinag-iwanan ng kanilang mga nahuling manok mula sa may kakahuyan. Kung kaya, dito ay naiwan ang isang malalim na katanungan, isang misteryo. Sino? Sino ang paslit na nakasama ng kanyang ama? Papauwi. At ang mga nahuling manok ay saan? Saan ang lahat ng mga ito ay napunta? Pati na ang kaninang batang Salome na naglahong parang bula. Sana ay maging parte po ng iyong magandang koleksyon ng mga kwento ang naibahagi kong ito, Sir Kulas. Labis akong naaaliw na makinig ng iyong mga pagsasadula na talaga namang kakaiba na kumbaga sa pagkain, para kang atsara. Ang iyong timplada sa bawat istorya ay kakaiba. Hanggang dito na lamang po at sana ay pwede pa akong makapagbahagi pa. Marami pong salamat. At kung inyo pong nagustuhan ang ating itinampok na kwento, ay isang napakalaking bagay po ang pagpindot nyo ng like, pag-subscribe at pag-iiwan ng positibong mensahe. Maliit na abala lamang po, ngunit abot langit na pasasalamat bilang inyong pagsuporta. Maraming marami pong salamat at isang mahigpit na yakap ng papasalamat din po sa ating sender na si Ginoong Virgilio one four nine para sa kanyang napakaastig na kwento. Maraming salamat. Maraming marami pong salamat. And this is your one and only Kulas, your original dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, stay safe and fresh, everyone, and always stay awesome. Peace out.